Bisa na po niya, no, guys. Ayan, okay. okay, no, guys. Pala yung ulta. Ayan, guys. Ayan, guys. So, guys. Ayan, guys. mga taba-taba, guys. Ayan, pala may ba? okay. bahay. Okay. At saan -so, so, ni yung hilisan. Mag-ili sa tag-humba. No, guys. Ang proper humba ni Kaya. Hilisan, Ayan, يبقى طبخها دي كده تمام كده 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 طبخها دي كده تمام كده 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 طبخها دي كده تمام كده كده

kamay na magtaba ni dara ay hilisan at ni mabaon at mani ka ang mga hilisan hilisan na hilisan pa guys mga ni ang ganap sa tong mga ito na ang na ini semua yas ini selesai dan akan makan jumpa ini sudah ini kemudian chorak um bagong niluto. So, daw na besihan. Okay. Ahnya. Ngumdale. Kituan na sandi. Nang sabutan nagtoka sa isang sa suka, bigay. Okay, para hindi naman Let's see how ano guys. Okay. Ako sa loob na nga ito, guys. Okay. Oh, Look, yun? Mix, mix, mix. mix, mix. So, tum -tum so, ano guys, buta nga na to, nag corn black pepper Tapos, lagay natin anis. Star anis. Huwag kalimutan ang dahon paminta. So, guys, huwag kalimutan brown sugar. pampalasa para matamis-tamis. Okay. Perfect. Okay. Ayan, haluin. Haluin yan lahat. Yang ang secret ng recipe ko, guys. Tapos, lagyan mo ng tubig. Okay. Ayan, humba. Ayan, humba. Ayan, humba. Masarap na yan mamaya. Tingnan nyo ba? Mamaya, sasarap yan. Wala nang lansa yan. Diba? At huwag kalimutan ang patis, guys. Punting patis pang palasa. A few moments later Tsaka guys, huwag kalimutang lagyan ng tubig Ayan, tapos i-steam is, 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 I-steam, i-ano is, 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 mo yan, simmer Simmer siya ng itong ano Hayaan mo lang siya hmm, Diba, Humba na Ang na yung kumbak guys

ibu kamu hmm. Guys, mau tumbuh guys. yum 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 Oh, pon kalau yummy. Let's eat. Mm.